Magandang gabi po pala sa inyo mga kabulabog. Ngayong gabi pala at tayo mamamasyal sa Plaza ng Santa Cruz, Laguna. At dito pala sa malaking tulay, makikita mo na ang mga banderitas at kung saan may magandang kaganapan at kasiyahan sa Plaza ng Santa Cruz. Ngayon pala mga kabulabog, samahan nyo ako mamasyal at mag-enjoy dito sa plaza. At eto na nga mga kabulabog, habang po tayo papalapit sa Plaza ng Santa Cruz ay makikita mo na ang masasarap na pagkain sa magkabila ng kalsada. At dito, dire-diretso lang ang paglakad natin. At sobrang matatakam ka talaga sa mga paninda nila. At shoutout pala sa mga ating mga nakakasalubong, lalo-lalo na sa mga taga Santa Cruz, Laguna. Kaya pala may ganitong kasiyahan dito sa aming bayan ay malapit na po ang festival, ang Kesong Puti Festival, kung saan may mga event dito gabi-gabi. At yun na nga, ngayong gabi may naririnig tayo nagkakantahan, parang may singing contest competition dito sa bayan ng Santa Cruz. So ayan, makikita nyo po, pag nagugutom kayo, pag pumasyal kayo dito, marami kayong mabibili, basta may dala lang kayong pera. At naandito na pala tayo sa ibabaw ng mismong plaza ng Santa Cruz. Dito makikita nyo, maraming bonding na magkakaibigan, magkakabarkada, at pamilya, syota, mag-asawa. Masarap pala magbanding dito sa bayan ng Santa Cruz. Marami kang mabibili, mapapanood. Pag may Kesong Puti Festival, maraming event dito. So ayan mga kabulabog, makikita nyo naman ang kasiyahan dito. At sobrang ta- daming tao. At napakasarap pong mamasyal dito. Subukan nyo na pong mamasyal dito. Kung kayo naiinip, magpunta lang po kayo ng Plaza Santa Cruz. At dito, mag-i-enjoy kayo. At dito nga po mga kabulabog, tayo tatawid para tingnan din ang katapat ng plaza. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa katapat ng plaza na to, pero napakarami din paninda dito. At marami din namamasyal. Marami palang mga booth na nakalagay dito sa tapat ng plaza. Makikita nyo dito, marami din nag-e-enjoy ng mga bata, mga mag-anak na namamasyal. Shoutout pala kay Nene, sa sobrang saya niya, nagtutumalo na siya. At dito nga mga kabulabog ay nauhaw kami at bumili kami ng buko dito kay ate. Mukhang napakasarap ng buko juice nila dito mga kabulabog. Balik na pala tayo ng plaza para manood ng kantahan. Eto, panoorin niyo si ate.
Now, and my dreams will be heard. They will not be pushed aside the words into your own. Oh, 'cause you won't listen.
I'm not alone in my own home. And I'm trying to try to see what's on the back. You should have known. Now I'm done believing you. You took the way I'm feeling. I'm more than what you made of me. I follow the voice you gave to me. But now I'm gonna find my own. I don't know where I belong, but I'll be moving on. If you can, if you want, to the sun here it comes. I'm melody I stop, but I will got my life. Now I'm done believing you. You took the way I'm feeling. I'm more than what you made of me. I follow the voice you think you gave to me. We got a better my
Shoutout pala sa'yo ate, napapalakpak mo ako doon sa ganda ng boses mo. At yun na nga mga kabulabog, nakapag-enjoy tayo dito. Dito ay pauwi na tayo, ngunit bumili muna si Cheche ng kanyang paborito na chocolate and Dairy Milk. So ayan mga kabulabog, maraming salamat po sa panonood nyo, sa attention nyo. Shoutout sa'yo kung nanonood ka, maraming salamat sa'yo. Nakuha ko ang attention mo. See you next video. Thank you very much!